Yung laki. Hi! Hi! Oh. Pugi. Nga, ulitin nga.
Yay! Tangina, ang dami boy.
Nalaglag pa yung pustiso.
Ayan na!
Tang Tanggalin.
Woo!
What's up, what's up? Another day, another vlog. For today's video, mga kabudo, another adventure na naman tayo mga kabudo. At nagkayakagan nga po tayong pumunta para manguhuli ng ating lukan na lulutuin at ibibigay sa tiyuhin ni paring Teklon. At yan na nga po, nakarating na nga po kami sa aming paglulukanan. At yan na nga po, kumain po muna kami kasi tanghali na nung umalis kami kasi high tide pa. Ang ulam po namin ay sinaing na dilis, sardinas at saka konting inihaw. Panglaman sa aming tiyan na kumukulo na. Sobrang pagod nga pala ng punta namin dito kasi pababa yung agos ng tubig kasi nagalo tide na. Mahigit isang oras at kalahati kami nagsagwan. Yung kasama nga namin paiyak na. At dito nga ay nakakuha agad ako ng lukan.
Laki. Hi!
Na, napakalaki.
Hi! Oh. Pugi.
Hindi ka na mga lulukan?
Yan pa oh. Another one.
Another day.
Ayos. At yan na nga po yung aming kuha. Napakadami. Kuha ni paring Ker at ni paring Tiklon. Nasa kanyang bangka oh. Kitang kita nyo guys. Magkasama yung kanilang dalawa ni paring Marlon. Oh, kuha mo dyan boss.
Yun lang yun, oh.
Tinga.
Ah. Yun!
Ngiti mo na dyan.
Ngiting tagumpay, oh.
Ang tibay. Nga, ulitin nga.
Yay! Tangina, ang dami, boy.
Nalaglag pa yung pustiso.
Ayan na!
Tang
Woo! May sa tabihan? Eh, yung bangka mo, pupunuin ko na. Ginanahan na tuloy ako. Ang lalaki.
Malaki talaga. Hmm?
Bitbitin mo.
Suksok mo sa lupa oh.
Wow.
Sagwan.
Lalaki, boy.
Ang lalaki ano.
Mm, ah. Yes! Thank you, Lord. Hindi nilang pala marami. Nagpapakahirap ang kung saan saan pumunta. Oh, baka butas.
Kati na eh.
Ha?
Kati na.
Pero sa mga Gilid-gilid ng puki. Ang baho lang. Pulutan.
Anong kasalanan?
Ay, ang dami nga.
Bayawak.
Aray ko! May nangagat! Ano yun?
Kalantugas.
Ay, hayop!
<laughs>
Putang inang yan! Kabit eh!
Kalantugas.
Kabit daw eh. Putang inang yan! Nangangagat! Hayop! Ba? Meron pala yan dito.
Kabagit lang ano ka na yun.
Putang inang kabtil eh. Oh, magkakatabi na sila.
Tuwan-tuwa. Parang bata. Nandyan lang pala.
Dito lang pala ang pugad ng lukan.
Ang lalaki pa naman, ano? Hmm?
Ay.
Suabe.
Suwabing suwabe to. Busog na naman.
Hmm, magkakatabi, oh. Hmm? Ito nyo naman, guys, oh.
Oh, parang
Parang nasa loob ng palisdaan.
parang nangangagaw ng kuwan.
Hmm?
Oh.
Tatlo agad eh, oh. Ha? Bagit lang.
Hey, yeah, yeah. Woo! Ah, nangapa ng puwet.
Buntis, oh. Ilang months na yan?
Uh, two months in one month.
Two months in one month.
Sabi.
Rest. Mag, ano.
Oh, yeah!
<laughs> Yeah!
Naging kwan eh. Igorot.
Para hindi ka, para hindi kagatin ng niknik.
Oo nga.
Silip mo dyan, pwede kayo nanuno dyan.
Ay, buhay.
Ang buhay. Balik muna kami sa bangka.
Buhay ng
At magalagay, baka ma...
bubo.
Bubo. So yun guys, kami pa uwi na. May mga ating mga nakuha, pauwi na kami. Yan oh.
Tapos na ang aming layunin.
Yung, yung kay Ker oh. Yung kay Teklong, puno na yung timba niya, liblib.
Timba.
Ano yung pakagwapo ng aming ano, tropa. Yan na, tayo, let's go.
Tropa pit. Let's go to the party.
O, pambungal.
Asan na yung
Meron pang laman ng tiyan natin, oh, guys.
Ito na yung timba ko. Timba ang maliit.
Diyan din.
Pauwi na kami.
Lighter kanina to.
Sagwan.
La, lumabas na po kami ng hawan.
Labas na ng awan.
Yes!
Yes! Thank you, Lord!
Thank you, Lord!
Uh,
Ligtas!
Yabang ang tuloy.
One hour later.
At nakarating na kami sa aming magpupunduhan. Kasama nga natin si Pareng Tiklon, siya ang nasa ulihan. Kasi lalapit po siya sa atin at hihingi po ng konting lukan na ating nakuha para dalhin sa kanyang tiyuhin. At maya maya po ay pinabuka na natin ang ating lukan at may nakuha akong dalawang buong nyog. Tapos naggiyat na rin ako ng napakasarap na puso ng saging.
Ito natin ninyo.
At nabiyak ko nga ang ating nyog.
Walang kakayo.
Maya maya napansin ko, nagbukahan ng ating nilagang lukan. Pinalamig-lamig po natin ng konti ang ating nilagang lukan at ako'y nagkayod na. Nung nakayod ng ating nyog at napaga na rin ang ating puso para mawala ang dagta, ating nilinisan ng ating lukan para matanggal ang mga dumi-dumi nakakapit sa kanyang katawan. Ayan, napakasarap nito guys. At nag-init na nga po ako ng mantika. Tapos sinalang ko ng ating bawang na magpapalasa sa ating ulam. At nilagay ko na ang ating lukan na pangunahing sangkap sa ating lulutuin. At hinalo-halo ko na nga po dito.
Natin paminta na.
At nung mainit-init na, ay nilagay ko ng ating paminta. Tapos
Lalagay na natin ang ating puso, puso ng pagmamahal. Okay.
nilagyan na nga po natin dito ng napakasarap na nagpapalasa na magic, magic, baka naman. At dito nga ay nilagyan ko na rin ng asin na magkokontrol ng lasa sa ating niluluto na ginataang lukan na may puso. At intayin lang nating maiga at ilalagay na natin ang kakanggata na magpapalapot sa ating niluluto na ginataang puso na may gata.
Iga na guys. Hanguin na natin.
At akin na ngang hinalo dito para maiga-iga. At nung malapit na siya maiga ay atin ang hinango.
Lapit, lapit na naman.
Kita nyo naman guys, napakasarap.
Food trip na naman ito malala.
First bite na naman tayo nito. Thank you Lord. At nung naluto na yung ating kanin, dali-dali ako sumandok para matimusan natin ang ating nilutong lukan. Tara, kain po tayo mga kaabudo. Sumandok na nga ako dito ng ating ginataang lukan na may puso. Napakasarap. Thank you Lord sa our blessing for today. Mga kaabudo, salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli. Bye-bye.